So mamaya pa nga yung flight natin. So yun mga next, nakaland na tayo dito. Yo! What's up mga next? For today's vlog, eh pa-check out na nga kami ni Miss Tin Moto dito sa aming tinuluyan sa Ermita, no mga next. So I'm very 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 excited na umuwi ng Palawan. I miss ko na kasi dyan sa Palawan mga next, no. So kahit nakakapunta nga tayo dito ng Manila, mas gusto ko pa rin tumira talaga sa probinsya mga next. Mas lalong lalo na sa Palawan, no? Kasi napakatahimik, malinis, mga tao disiplinado. Although, hindi ko naman sinasabi na hindi disiplinado yung mga tao dito, no mga next. So yung mga next, labas na kami ng
What? Bro, what are you talking about?
Lalabas na kami mga next ng kwarto. So, 12 kasi yung check out dito mga next. Yun. Bye bye. Bye bye, Miss American Pie. Kaya na si ano, si Miss Tin Moto. Si Miss Tin Moto. So, Sorry.
Oh shit, not good.
Sorry.
Oh.
Kwenchana. Kwenchana yo. So yun mga next, nakapag-check out na nga kami. Mag-aabang na kami ng taxi ni Miss Tin Moto papunta ng NAIA 3. So dito pala kami nagstay mga next, oh. Sa Hotel Juliano sa Ermita Guerrero Road. Bye bye. See you sa airport. So yun mga next, nakasakay na kami ni Miss Tin Moto sa taxi. Papunta na tayo ng NAIA 3 mga next. Yeah. So yun mga next, after a few moments, andito na nga tayo sa NAIA 3. <coughs> So, I'm excited na umuwi mga next. See you! So yun mga next, andito na nga tayo sa loob ng airport. Mag-check-in muna tayo, kuha tayo ng boarding pass natin.
One eternity later.
So yun mga next, tapos na, meron na tayong boarding pass. Mamaya na tayo, hindi naman na tayo magda-drop back. Magbabak.
Will you please repeat it?
Huwag inintindi ito, pilipit ang dila.
Bag drop mga next kasi hand carry lang tayo. So mamaya pa nga yung flight natin. Lakad-lakad muna tayo sa airport at kakain kasi gutom na, wala pang breakfast.
So yung mga next, punta na tayo sa boarding gate. Pasok na tayo sa domestic. So yun mga next, nakapasok na nga tayo dito sa boarding gate. Ang gate natin is 120. So yun ang mga next ang flight details natin. Boarding to gate 13. So yung mga next, boarding na tayo. Pila-pila na tayo dito. We're so excited na makauwi na.
For online check-in guests, holding a digital boarding pass, table their mobile phone.
So yun mga next, sakay na tayo sa aeroplano, pauwi. Tinignan ni ate yung boarding pass ko, syempre birthday daw. May regalo daw, may isang pakpak ng aeroplano. <laughs> Ayan yung sasakyan natin mga next, oh. So yun mga next, ang haba ng pila. Puno siguro yung aeroplano.
Hi, good afternoon. 59639, bound for Puerto Princesa.
So yun mga next, nakapasok na tayo ng aeroplano.
Lahat, ilagay sa loob ng inyong mga dala-dala ng anumang bagay na maaaring mahulog tulad ng flask o tumblers at electronic devices bago ilagay sa ulo ng compartment. Maraming salamat po.
<sighs> So yun mga next, nakaupo na tayo. After 1 hour, makakauwi na naman tayo. Ito nga pala mga next yung pagkain dito sa aeroplano kung gusto nyo umorder.
Meron din pala sila mga souvenirs.
The phrase is konnichiwa. We have a fast hand by the Delta C.
2,000 years later.
So yun mga next, nakaland na tayo dito sa Puerto Princesa. Thank you po, bye-bye.